Tara at pag-usapan natin ang kaba ni Paulo na ikwento ni Kimmy na makakasama niya si Janine sa performance. Kaya naman siya ay nag-isip na baka ikwento ni Janine ang tungkol kay Paulo na ugali nung sila pa ni Janine at Paulo.
Welcome to Crom Cee Story.
Di kinaya ni Pau na panoodin ang performance nila Kim at Janine sapagkat ayaw niyang makita si Janine dahil sa naging issue nila sa hiwalayan. Bigay todo ang performance nila Janine at Kimmy na parang walang awkward na nararamdaman. Ayaw ni Pau na pag-usapan ni Kimmy ang tungkol sa ex niyang si Janine, kaya mas pinili na hindi na lang siya pumunta at sa dressing room lang siya manatili at para makapagpahinga at antayin si Kim na matapos. Sabi nga ng fans ni si Emilita, attitude kasi yan si Janine, hindi naman sikat, nag-iinarte pa. Hindi ka pa ba nahiya? Hindi ka pa talaga gusto ni Pau. Lantara namang sinabi ni Pau na si Kim ang gusto niya. Dinaig nga sa video na sinabi ni Pau na wala talaga kayong chemistry. Kahit anong gawin niya, ayaw talaga ng fans sa'yo. Kay Kim, ang unang teleserye pa lang ay pumatok na. Lahat ng pinagsamahan nila Kim, patok sa fans. Anong hinahabol mo? Hindi ka naman susugalan ng producer, baka malugi. At ang KimPau ang kasamang magmahal ng tandem nila. Kaya Janine Chupi ka at eko na lang, ewan ko na lang kung papatok kayo. Sabi ni Manilinda, sino ba ang N-keep ng nakarma ngayon? Di ba si Jay Nino? Kasi idakada yan. Siya ay ginamit lang sarili niya. Bakit nagagalit siya kay Kim? Dahil di ba sikat siya at nasa kanya ang katangian na hinahanap ni Pau? At sa isang babae na iibigin niya. Di ba eko? Di, di ba may eko ka na? Naghahabol ka pa kay Paulo. Tutuhin mo ang present na B F ng Ilocada pa naman. Kaya di sumisikat dahil sa attitude mo. Sabi naman ni Violeta Esteban, good, tanggalin na si Janine dahil laos at walang clingy sa madlang people. Sa totoo lang, hindi siya sikat. Malulugi lang ang company dahil hindi siya sikat at hindi na sumisikat. Basta Pau, kahit anong mangyari, mahalin mo pa rin si Kimmy. Huwag mo nang pansinin ang mga ex na nagpapanik. Yan lang ang chika. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.